So hello guys, ayan na naman guys, no, nasira na naman ang gulong ng pushcart ko guys. Kaya ayan na, mag voice over na lang tayo guys, na ano man yung in-upload ko na to guys, na CPR. Kaya try natin mag voice over kung maganda ba yung boses natin guys. Kaya ito, dinala ko itong pushcart ko guys sa aking veteranong mga ayo. Suki ko na to guys, si tatay guys. Malapit lang to sa tinitirhan namin, kaya ito dinala ko yung pushcart ko sa kanya. May extra kong dalawang gulong guys na bago. Pinatanggal ko sa kanya yung dalawang gulong na pinapalitan ko kay nasira yung ano, yung puti na yan na bilog. Na ano siya guys, na ano yung screw niya siguro sa hindi niya nakayanan yung bigat ng mga dala ko na paninda. Kaya yun, bumigay yung ano, yung puti na yan, yung umano sa screw. Kaya yan, sabi ni kuya dyan, iba yung gulong na yan, hindi katulad dyan sa luma na gulong na may ano siya sa gitna, yung anuhan ng ano, tawag dyan, yung anuhan ng biring. Kaya yan, yan na yon, pinalitan ko na. Kaya yan, salamat kuya, shout out. Salamat sa pag ano mo sa postcard ko. Tuwing nasisira yung gulong ng postcard ko, ikaw ang taga-ayos. So, ayan. Sana makasurvive itong postcard ko ng ilang buwan. Hindi masira dahil sa bigat ng mga paninda. Bye-bye!